uh, kanilang pamumuhay. Tingnan po natin sa loob. Ito po yung bahay po nila na halos di na matulugan. Kasi nga po ay baka matumba na. Matumba na yung ano sa loob nila. At uh, may mga tulo-tulo pa rin yung bahay nila. Yan kasi trapal, trapal lang po ang nilagay dito. Tapos doon sa loob may mga karton-karton na nilagay para hindi na tumutulo.
Ayan mga kalingap, bali ngayon ang re-reaction na natin is si Mister J, the P W D, na talaga naman nakakabilib at hahangaan nyo, syempre sa panguna yan ni Kuya Val Santos Matubang. At nakakabilib pa nito, nasa Mindanao siya ngayon, na kahit malayo siya kay Kuya Val, talaga namang nagbibigay serbisyo siya, nagbibigay serbisyo siya sa mga mahihirap, na talaga namang sumusunod siya sa yapak ni Kuya Val. Kaya sana yan, sana siya yung tularan ng mga charity vlogger na talagang yung iba pupunta pa ng Daet para lang, um, ayan, <laughs> andyan si Kuya Val. Pero si Mister J, na kahit malayo is sumusunod siya sa yapak ni Kuya Val. Ito, sabay-sabay natin panoorin at hangaan at sabay-sabay din natin suportahan. Bali, ito yung pinapakita ni Mister J is yung lumang bahay ng tinutulungan niya. Mamaya ipapakita natin yung pinapabahayan na siya.
Yan o, may mga nakikita kayo dyan mga karton-karton na nilalagay dyan sa nipa. Tsaka yung dun sa trapal. Oh.
Siguro ano na to, mga isang buwan na mahigit tong bidyong to. Tapos yung pinaka-latest is nung nakarang araw lang na pinapabahayan na nga, na pang pito na pabahay na ni Mister J. Lalagay ko na lang dyan sa baba kung nagkamali ako.
Ayan. Nakasaing na siya. Kawawa po. Na Ayan o. So dito po, no, dito po sa ano nila, likod nila may tukod na po yung uh, kanilang bahay.
May tukod na.
So kawawang kawawa po talaga ang uh, sitwasyon po nila.
Bali, ano yan eh.
Ayan o, may tukod na na parang matutumba na itong bahay nila.
Um, anim sila dyan. Apat na anak, dalawang mag-asawa.
Ayan. So sa mga gusto pong magbigay po ng tulong, no, sa pamilya po nila Kuya Genesis, i-P M nyo lang po ako directly sa aking Facebook, sa Mister J, the P W D. Ayan po. So iniintay po natin si Kuya Genesis sa
Ayan, nakakabilib pa dyan nung chinek ko yung channel niya. Kahit ang kunti ng views niya, patuloy pa rin yung pag-scout niya. Kasi yung iba talaga ngayon nga, ang dami na ngayon mga nagsikatan, mga naglakihan ng followers o ang subscriber, na yung iba huminto na sa pag-scout, hindi natin alam kung bakit, pero sana gayahin nila to si Mister J na talaga naman kahit maliit lang yung views, patuloy pa rin yung pag-scout niya, yung pagtulong niya sa mahihirap.
kanyang uh, pag-uwi.
So, ayan, magandang
Yan, ito naman yung pinaka-latest niya upload na talagang tinatayo na, na maging komportable na yung anim na pamilya, anim na mag, uh, isang pamilya. <laughs> Magiging komportable na sila, Kuya Genesis.
tanghali po sa lahat. Welcome po sa ating uh, channel, Mister J, the P W D. Ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay.
Yes.
Ito po yung pangatlong araw sa ating paggawa ng ating uh, pangpitong pabahay. So, dito kami ngayon sa ano lugar kung saan tinitirik yung
Pampito pala, pangpito. Ayan, nagkamali nga ako. Pangpitong pabahay ni Mister J, the P W D, ang simpleng may pangarap. Ano ba yan? <laughs>
bagong bahay ni Kuya Genesis. Ito din po yung update ngayon ng uh, kanilang bahay. Uy, ganda.
Wow. Wow, malaki na yan.
Ganda po ng bahay, no? Ang bilis lang uh, nagawa ng uh, bahay.
Di na sila magsisiksikan.
Ayan. So, ang bilis lang, no? Ito yung mga hardiflex na gagamitin. Tapos, ayan, may plywood din po tayo para sa kusina. And then dito din po yung uh, kanilang C R, no? Kanilang uh, C R. So, ayan. Ayun, no? Oh, Kuya Genesis, kumusta? Okay ra. Apit na, mahuman. Apit na, ma apit na matapos.
Wow. Congrats kay Kuya Genesis.
Laki na, no? Malaki imong balay. Dako. Oh.
Dako, malaki. <laughs>
Di, di kagaya ng ano, doon sa lumang bahay mo na maliit lang.
Hmm.
Di kayo magkasya. Ilan kayo matulog? Anim, no?
Anim.
So, six sila matulog. So, di magkasya nung unang bahay niyo. Mm, sa ano na, sa paahan na lang yung iba.
<laughs>
Do, pero karon dito, ah, wala na. Okay na. So, itong ano, yero na isa ilagay doon sa ano, pang C R nila.
Yes.
Oo, ng paggawa nila.
Wow.
Asawa ni Kuya Genesis. Te, may hapon. <laughs> Kumusta man? Ita diri te kay na music di ate.
<laughs> May music daw, baka ma-C P R.
Oo. Yan si ate, masaya na oh. Excited na ka sa bagong balay nimo? Ha? Masa may feeling ha, na kay bagong balay.
Siyempre masaya.
Lipay na. Oh, di na mo mabasa. Oh, ya, dako-dako po na pura buyag oh.
Mm. Yero na yan eh.
Di na mo magtakilid matulog.
<laughs> Oo. <laughs> Hindi na sila siksikan.
<laughs> Oo. Ayan oh. <laughs>
Pwede na sila magpagulong-gulong. <laughs>
Yan, yung mga anak ni ate oh. Mga anak nila Kuya Genesis. Oh. Wala pa na wala pa kalibutan yung mga anak sa bagong balay ninyo, no?
Parang ano, kahit di ko masyado naintindihan, parang ang gets ko ano, parang wala pang kamalay-malay yung mga bata sa bago nilang bahay. <laughs> Tama ba? <laughs>
Sa uh, abi siguro nila nang laag ra sila. Oo. Ayan.
Lipay na. Hapit na mahuman ang mansyon. Ang bagong mansyon, hapit na mahuman.
Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi, hanggang dyan na lang ating kunting share-share. Sana patuloy natin suportahan si Mister J, the P W D, na sa kabila ng kanyang pagka-P W D is wala siyang, um, hindi siya nagdalawang isip na tumulong kahit pa sabihin maliit lang yung views niya. Kaya ayan, sana siyang tularan ng ating mga scouters ng Kalingap. Siyempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.